Tatabi na tayo dyan? Ay, may tissue ka ba? May dahon naman sa... May dahon naman eh. Yun. Gasolinahan. Praise God. Meron yan, meron yan. Yun o, nakasulat. Clean restroom. Wow! Sariaya. Pakanan ng Lucena, diretso Tayabas. Nandito sa Tayabas ang ilan sa pinakamatatandang tulay ng Pilipinas. May mga tulay dito na panahon pa ng Kastila at mga Hapon yata. Naku, puro puno. Tabi na tayo dyan. Ay, may tissue ka ba? May dahon naman sa... May dahon naman eh. Siya kaya dyan? <laughs>
Ba tayo?
Hindi pa masyado.
Malayo pa?
Hindi ko ma-recall eh. Kung gaano kalayo. Ayun! Gasolinahan! Praise God. Meron yan, meron yan. Yun o, nakasulat. Clean restroom. Wow!
Ay,
Saan? Out of order.
ito oh. Out of order na?
Oo. Bossing! Bossing! Hindi pwede magamit yung CR? Ah, pwede? Ah, walang tubig?
Yun ang mahirap dun eh. Parang pag may nakita ka ng CR, parang lalabas siya lalo. No? Parang ibababa mo na yung guard mo eh. <laughs> Yun, yung building na yon. Puntahan natin. Ay, City Hall. Tama, ayan oh. Ha? <laughs> Oh, nag-race yung dalawa oh. <laughs> Matalbog! No?
Giant. Gasolinahan, kakanan. Lapit na? Ito yung Maria, oh. Parking nila yon. Ito yung papasok. Yan, sa Maria. Ito naman yung tulay. Ito na yung Bamboo Hideout. Wow, magandang tubig. Hindi putik.
Malalim ano?
Oo. Yeah, boy. Thank you, Lord. Itong NMAX saka Mio Gear. Ni Cholo saka ni Kim.